Isang cellphone brand ang nanganganib na magsara dahil sa isang hindi inaasahang pagkakamali sa kanilang sale. Paano nga ba ito nangyari at bakit sobrang laki ng kanilang pagkalugi? Nito lang July 6, 2024 ay nagpapiso sale ang Itel, isang cellphone brand na kilala sa kanilang mura at magandang specs na mga Android phones. Nangyari ang nasabing piso sale sa TikTok kung saan isang tao lang dapat ang maswerteng makakabili ng piso worth of cellphone. Subalit, kabaliktaran ang nangyari. Ang dapat sana ay isang tao lang ay nagkamali ang marketing team at 6,500 na cellphone na nagkakahalaga ng piso ang kanilang nailagay sa kanilang online shop na agad namang na sold out. Sino nga ba naman ang papalagpasin ng pagkakataon na magka-Android phone na brand new sa halagang piso, mga katoto? Subalit, ilang oras lamang matapos ang piso sale ay nagpost agad ng isang video sa TikTok si Beans o mas kilala bilang si Unbox Diaries kasama ang kanyang mga staff na tila ba mga umiiyak. Ayon sa kanyang video, humihingi daw ng paumanhin ang Itel sa nangyaring pagkakamali at humiling sa mga nakabili ng pisong cellphone na i-cancel na lamang umano ito dahil nanganganib umano ang Itel na magsara ng kanilang TikTok shop dahil sa malaking pagkalugi.
Pero kawawang kawawa po si Itel. Baka mag-close po ang kanilang store dito sa TikTok shop.
Sinabi rin niya na ang kabuuan ng lugi ng kumpanya ay nagkakahalaga ng 15.6 milyon. Nangako naman umano ang Itel na kapag kinansel ng mga buyers ang kanilang order ay bibigyan na lamang sila ng mga freebies. Subalit para sa akin mga katoto, sa totoo lamang, iilan lamang sa mga ito ang magbabalik ng cellphone. Para sa akin lamang yan mga katoto. Pero hindi na bago ang ganitong mga pangyayari sa kasaysayan ng mga papromo mga katoto. Sa katunayan, noong 1992 ay sumikat ang pakulo ng isa namang sikat na soft drinks brand na Pepsi na may pamagat na Pepsi Fever, kung saan ilang tao lamang dapat ang mananalo ng 1 milyon. Subalit dahil sa pagkakamali sa pag-iimprinta ng mga tansan ay umabot sa ilang libo ang nakakuha ng winning number.
Ngayon, kung hindi ho bibigay ng 50 ang hinihiling namin at saka panalo namin, maggagawa ho kami ng aksyon dito lahat. Lahat ho kami nagkaisa.
Kaya naman, nagdulot ito ng kaguluhan sa iba't ibang panig ng bansa. Nagawa na natin yan ng istorya noon mga katoto at ilalagay ko ang link sa description. Mabalik tayo sa Itel mga katoto. Bakit nga ba hindi na lang i-cancel ng mismong seller ang mga item na nabili ng mga tao? Well, nasagot din niya ni Unbox Diaries sa kanyang video at sinabing kapag kinancel daw ito ng Itel ay magdudulot daw ito ng bad impressions sa mga tao at baka sabihan pa daw na scam ang brand na lalong magpapalala sa kanilang problemang kinakaharap sa ngayon. Pero kung tatanungin ko kayo mga katoto, na kung halimbawa ay isa kayo sa nakabili ng cellphone sa halagang piso, ibabalik mo pa ba ito? Ikomento ang inyong mga sagot sa ating comment section.